Hi guys. Kain. Umupo ka na maayos pag kumain.
Maayos naman eh.
Ganyan nga.
Ba yan?
Hmm? Kain.
Ganito ako, ma.
Hmm?
Amo pa.
Ang pait ng banda sa may bituka. Hmm. Kaya na. Uy, yan. Ang tinik. Ay, ayusin yung dalawa dyan. Dalawa lang kayo dyan, oh.
Yeah, ang kasi. Bigla ko nalulunok.
Ay, patuloy, ma.
No.
Ito ba yung kinakain mo?
Oo. Baka mamaya tinik naman kayo dyan. Di ka magdandahan.
Ito ba yung kinakain mo, ma? Yung pagkain ka? Mama?
Sa akin, no. Laki.
Ulo, kagatin ko yan. Ma!
Mm. Kain na. Hindi puro mama.
Bakit kapag nagbibideo ka, kailangan itapat sa ano mo, mukha mo?
Mm. Tapat sa mukha ko.
Bakit tayo mo sa katawan?
<laughs> Mahimik ka na nga.
Tayo mo rin sa katawan.
Gabi, ulam kaya ng pusa.
Nalaglag yun, no? Akala ko kung ano yung nalaglag. Pagising ko, nalaglag yun.
Yung ano?
Nilagyan ng ulam ni Papa. Nalaglag.
Ay, yung ulam natin kagabi?
Tirang tilapia. Nalaglag.
Dapat kasi in-scotch tape nyo eh. Kala ko ano eh. Kala ko mayroon pang ano eh.
Kain na. Puro, puro, puro daldal eh.
Ngalan ko yun eh. Tilapia, tilapia.